Ito ang aktwal na pag-aresto sa isa sa tinaguriang notorious na serialkiller sa South Korea. Tinatayang mahigit dalawampu't anim na katao ang pinaslang ni Yoo Young Chul kung saan sinasabing kinain niya ang atay ng ilan sa kanyang mga biktima. Paano nga ba nagsimula ang obsesyon ni Yoo Young Chul sa mga mayayamang angkan at mga bayarang babae? Si Yoo Young Chul ay ipinanganak sa Gochang, Jeonbuk noong April eighteen, nineteen seventy sa isang mahirap na pamilya. Naghiwalay ang kanyang mga magulang nang siya ay seven years old pa lamang dahil na rin sa pagiging bayolente at mabisyo niyang ama. Siya'y panandaliang tumira sa kanyang lola kasama ang kanyang kapatid bago sila lumipat sa Mapo District sa Seoul kung saan nakatira ang kanyang tatay. Nang mga panahon ngayon, ang status quo sa Korea ay malala dahil ito ay isa sa dahilan ng pambubuli sa mga mahirap na katulad ni Yoo. fifteen years old pa lamang si Yoo nang pumanaw ang kanyang ama at dito nagsimula ang pagkakasangkot niya sa iba't ibang gulo at krimen ng pagnanakaw. Pabalik-balik sa juvenile detention at kulungan si Yoo dahil sa patuloy niyang pagnanakaw sa kanilang mga kapitbahay. Ayon sa mga report, siya ay nakulong ng halos labing apat na beses sa iba't ibang kaso kung saan ito ay umabot ng pitong taong pagkakakulong. Taong nineteen ninety-one, pinakasalan ni Yoo ang kanyang kasintahan na si Wang Mo na sinasabing isang masahista. Sila ay biniyayaan ng lalaking anak taong nineteen ninety-four kung saan napabalita din na nagpakamatay ang kanyang bulag na kapatid dahil na rin sa depresyon at kapansanan. Taong two thousand, siya ay naaresto sa kasong panggagahasa sa fifteen years old na dalagita na naging dahilan ng kanyang pagkakakulong ng mahigit na apat na taon. Ito rin ang naging dahilan ng pakikipaghiwalay ng kanyang asawa. Ayon sa mga report, nagsimula taong two thousand three ang sunod-sunod na mga krimen na ginawa ni Yoo. Sa mga nakalap na ebidensya ng kapulisan, ang mga naunang pagpatay ay may pare-parehong estilo. Ang mga naging biktima ay nabibilang sa mga mayayaman at may mga sinabi sa lipunan. Ayon sa teorya ng kapulisan, maaring ito ay dahilan ng pambubuli kay Yoo nung siya ay bata pa dahil sa pagiging mahirap. Sa mga naunang krimen, inaakyat ng salarin ang mataas na pader ng bahay ng kanyang mga biktima kung saan pinapasok niya ito mula sa kanilang harapang pinto. Isang martilyo na may bigat na apat na kilo at pinasadyang hawakan ang ginagamit niya para paslangin ang mga biktima. Pagtapos ng karumal-dumal na pagpatay, Pinagmumukha niyang ninakawan ang mga nasabing bahay. Bandang alas diyes ng umaga, pinasok ang bahay ni Lee Duk-soo, seventy-three years old, isang professor sa university at ang kanyang asawa na si Lee Yun-ok, sixty-eight years old sa Sinsadong, Seoul. Naabutan ni Yu si Duk-soo sa kanilang sala kung saan nagulat ang biktima at agaran itong sinak sa leeg ng sospek. Bago pa nakasigaw ang asawang si Yun-ok, ito'y pinaghas ng salarin ng martilyo ng tatlong beses sa kanyang ulo. At nang masigurong wala ng buhay ang babae, binalikan nito si Duk-soo at ito'y pinag niya din ng martilyo ng limang beses. Pagtapos ng karumal-dumal na krimen, nilinis ni Yu ang bahay at kinalat ang mga gamit at damit ng mag-asawa para pagmukhain itong pagnanakaw. Kinandado niya ang pinto sa harap at lumabas sa main gate, ngunit kinailangan niyang bumalik para kunin ang kutsilyong ginamit niya sa pagpatay. Natagpuan ng mga pulis ang mga bakas ng sapatos na nagturo sa sumunod na krimen na kanyang ginawa. Mahigit dalawang linggo ang lumipas, alas diyes kwarenta ng umaga nang pasukin ni Yu ang isang bahay sa Gogidong, Seoul. Naabutan niya ang eighty-five years old na matandang si Kang Yun-sun sa banyo at agaran niya itong hinas ng kanyang martilyo at pinagsak. Nang marinig ni Lee Suk-jin, sixty years old, manugang ni Yun-sung, tumakbo ito patungo sa banyo kung saan siya ay sinalubong ng salarin at inutusan na bumalik sa sala at umupo sa sofa. Tinanong niya ito kung sino pa ang tao sa taas at sinabi niya na ang kanyang anak at asawa. Inutusan ni Yu na iyuko ni Sukjin ang kanyang ulo ngunit ito ay tumanggi. Kung kaya't sinipa niya ito sa sikmura at pinaghahampas ng kanyang martilyo. Mula sa pangalawang palapag ng bahay, bumaba ang anak ni Sukjin na humahagikik. Ito ay ang thirty-five years old na si Go Jin-soo na isang autistic. Kinaladkad ng salarin pabalik sa taas ng bahay ang binata at inutusan niya itong lumuhod, ngunit nang hindi ito nakinig, pinaghas niya rin ito ng kanyang martilyo. Ayon sa mga report, kinalbo muna ni Yu ang huling biktima bago niya ito pinaslang. Sinubukan niyang hanapin ang asawa ni Sukjin ngunit wala ito sa bahay. Muli, nilinis niya ang bahay at sinira ang vault ng pamilya para pagmukhain itong pagnanakaw. Isang buwan ang lumipas, muling umatake si Yu sa isang bahay sa Yewadong bandang alas onse ng umaga. Naabutan niya ang kasambahay na si Bae Ji-ye, fifty-seven years old, habang hawak ang isang sanggol kung saan tinanong niya ito kung nasaan ang master's bedroom. Nagtungo siya dito at naabutan niya si Kim Jong-suk, eighty-seven years old, na nakahiga sa kanyang kama dahil sa problema nito sa likod. Agaran niya itong nilapitan at pinaghahampas ng kanyang martilyo.
Samantala, kinuha niya ang sanggol sa kamay ni Jie at saka niya pinaghampas ito ng kanyang martilyo. Inilagay niya ang sanggol sa sofa at binalot ito ng kumot para hindi marinig ng mga kapitbahay ang pag-iyak. Binalikan niya sa kwarto si Jie at pinagpatuloy ang paghampas ng martilyo sa biktima hanggang sa tuluyan itong malagutan ng hininga. Sa kagustuhan na palabasing muli na isang pagnanakaw ang krimen, sinubukan ng sospek na sirain ang vault ng pamilya kung saan nasugatan niya ang kanyang kamay at kamao. Nagdesisyon ng sospek na sunugin ang bahay para mabura ang anumang D N A na galing sa kanyang sugat. Tinabunan niya ng mga papel at damit ang katawan ni Jie at saka ito sinilaban. Tanging ang katawan lamang ng biktima at ang unang palapag ng bahay ang nasunog. Nailigtas din ang sanggol ng manugang ni Jong Suk. Nakakuha ng C C T V footage ang mga pulis ng sospek na naglalakad palayo sa pinangyarihan na suot-suot ang isang jacket mula sa kabinet ng mga biktima. Pansamantalang natigil ang pagpatay kung saan lumipat ng tirahan si Yu. Pinagpatuloy niya ang pagpapanggap bilang pulis kung saan siya ay nangingikil ng pera sa mga nagbebenta ng porno sa kalye. Nagkaroon muli siya ng karelasyon na isang escort girl, ngunit nang mapag-alaman nito ang mga kasong kinasangkutan ni Yu, agad itong nakipaghiwalay sa kanya. Walang malinaw na detalye patungkol sa pagpaslang kay Chung Yong-dae, forty-seven years old, maliban sa patay na ito nang matagpuan ang sunog na sasakyan kung saan nasa loob ang sunog din niyang katawan. Ayon sa teorya ng kapulisan, ang mga sumunod na krimen ay maaaring dahilan ng pakikipaghiwalay ng kasintahan ng sospek na isang escort girl. Sa pagpapatuloy ng mga karumal-dumal na krimen, pinagpatuloy din ni Yu ang pagpapanggap bilang pulis at pagtawag sa mga prostitution services o tinatawag ding business trip massage sa Sinchon, Seoul. Ang unang bayarang babaeng pinadala sa kanya ng club ay ang twenty-three years old na si Kwon Jin-hee. Sila ay nagkita sa harap ng shopping mall na Sudamugu kung saan sinabi niya dito na iyon ay isang entrapment lamang. Pinusasan niya ang dalaga at dinala ito sa kanyang tinutuluyan. Kinaladkad niya ang biktima sa banyo habang hila-hila niya ang kanyang buhok. Sinakal niya ito hanggang sa ito'y mawalan ng buhay. Pinagputol niya ang katawan nito mula ulo na ginamitan niya ng isang jackknife. Pagtapos ibinitin niya ang ulo nito sa isang basurahan para tumulo ang dugo. Sinunod niyang putulin ng braso, binti at katawan ng kaawa-awang biktima. Pinaghati niya rin ang natitirang parte ng katawan ng dalaga sa sampung maliliit na itim na plastic bag at apat na malalaking plastic bags. Pinagtatapon niya ang parte ng biktima sa kabundukan sa likod ng Sogang University, samantalang tinago niya ang mga bags para sa posibleng fingerprints na naiwan niya dito. Nagtitinda ng mga pekeng Viagra at porno ang forty-four years old na si A J Sun sa Baeksang Plaza Pharmacy sa Samyong Building. Pabalik na siya sa kanyang Kia Besta van kung saan nagpakilala si Yu bilang pulis at inakusan siya ng paglabag sa batas dahil sa pagbebenta nito ng mga pekeng Viagra. Ipinakita niya sa biktima ang mga peke niyang I D at agad itong pinusasan. Pilit niyang isinakay sa sarili nitong van si Jason na walang nagawa kundi sumunod sa salarin sa kabila ng kanyang paghihinala na ito ay hindi totoong pulis. Sinunggaban ni Yu ang mukha ng biktima at saka ito tinadtad ng saksak sa kanyang leeg at ulo. Pinagsisipa siya ng biktima kung kaya't pinagsasaksak niya muli ito sa kanyang hita at binalot ng plastic bag ang ulo nito saka pinaghahampas ng kanyang martilyo ng dalawampung beses. Bago pa man niya tabunan ng mga dyaryo at damit ang katawan ni Jason, nilagari niya ang mga kamay at saka siya nagmaneho pa uwi para linisin ang sarili at magpalit ng damit. Bandang alauna ng madaling araw, nagmaneho siya patungo sa Wolmido Incheon at nagpark sa Samho Petroleum kung saan sinubukan niyang sunugin at pasabugin ang van kung saan nasa loob ang katawan ng biktima para maitago ang anumang ebidensya na magtuturo sa kanya. Hindi sumabog ang sasakyan ngunit nasunog ito at ang katawan ng biktima. Ayon sa mga report ng mapag-alaman ng pamilya ng biktima ang nangyari, nagpakamatay ang dalawa nitong kapatid at ang isa ay pinasok sa isang mental facility. Dagdag pa sa investigasyon ng kapulisan, nais kikilan ang salarin ng biktima ngunit ito ay tumanggi kung kaya't humantong ito sa pagpaslang. Lumipat si Yu sa isang officetel sa Nogosandong kung saan muli siyang tumawag sa isang prostitute service sa Sudaemun-gu. Nakipagkita siya sa harap ng S K Telecom sa Green Theater kung saan kinumbinsi niya ang biktima na sumama sa kanyang bahay. Pagtapos ng pagtatalik, nakita ng dalaga ang posas ngunit tumanggi ito na ilagay sa kanya ni Yu. Dinala siya ng sospek sa banyo kung saan siya'y kiniliti hanggang sa mapaupo at mapayuko. Dito na, pinag ni Yu ng kanyang martilyo ang biktima.
Buhay pa ang dalaga nang pu- niya ito ng ulo gamit ang jackknife at sa kanya pinagputol ang katawan nito tulad ng mga unang ginawa niya sa ibang biktima. Pinutol niya din ang mga dulo ng daliri ng biktima gamit at gunting at saka ito plinash sa inidoro. Ang mga sumunod na krimen ay ginamitan ni Yoo Young Chul ng pare-parehong estilo ng pagpatay. Siya ay kumukuha ng babaeng bayaran sa iisang club dahil iilan lamang ang mga establishmento na nagbibigay aliw sa mga kalalakihan ng mga panahon na yun. Ilan sa mga biktima ay kakatagpuin niya sa isang lugar at dadalhin sa motel na kanyang tinutuluyan. Tinatakot niya din ang mga biktima gamit ang kanyang pekeng police I D, pinoposasan ng ilan, nakikipagtalik, inaaya niya ang mga ito sa banyo at saka pinaghas ng kanyang martilyo sa kanilang mga ulo. Putan, pagputuli ng mga katawan, isinisilid sa itim na bag at itinatapon sa kung saan. Ang may-ari ng club kung saan madalas kumuha ng babaeng mabibiktima si Yu ay nagpatuloy ang paghihinala. Ayon sa kanya, ang mga bayarang babae ay tinatawag siya kapag sila ay dumating na sa tagpuan ng customer para siguraduhin na ito ay nagbayad na. Ngunit pagkatapos, hindi na bumabalik sa trabaho ang mga babaeng biktima na nung una ay kanyang binaliwala, ngunit dahil sa pagdami nito, nagsimula siyang mag-imbestiga. Napagtanto ni Mister No, may-ari ng club, na iisang number lang ang ginagamit ng salarin sa kabila ng paggamit nito ng iba't ibang pangalan. Dahil dito'y tinawagan niya ang ilang club kung saan sinabi nila sa kanya na may kaparehong numero ang tumatawag sa kanila para kumuha din ng babae. Nakipag-ugnayan si Mister No sa mga pulis dahil sa mga natuklasan niya. Alas dos ng madaling araw noong July fifteen, two thousand four nang makatanggap siya ng tawag mula sa parehong numero na kumukuhang muli ng babae. Agad niyang tinawag ang kanyang kaibigan at isang imbestigador para mahuli ang sospek. Ito'y agarang sinundan ni Mister No at ng imbestigador sa magkahiwalay na sasakyan. Samantala, tila nakatunog ang sospek kung kaya't ilang ulit na itong pinabago ang lugar kung saan niya kakatagpuin ang babae. Tinanggap na ni Yu ang pangatlong babae kung saan nakipagkita siya sa isang alley sa likod ng Grand Mart at dito siya naaresto ni Inspector Yang, pinusasan at inisakay sa police mobile. Nang pagkakataon na yun, nakuha nila ang mga business trips at massage cards na pinipilit na kainin ni Yu. Nahulog din ang teleponong ginagamit ng sospek na pantawag sa mga club na isa sa naging matibay na ebidensya ng kapulisan.
Agad inilipat si Yoo Young Chul sa Seoul Metropolitan Police Agency Mobile Investigation Unit at kinasuhan siya ng pagnanakaw dahil wala pang sapat na ebidensya para sa mga pagpatay. Hindi nagtagal, umamin din ang sospek sa mga krimen na ginawa niya. Ayon sa kanya, twenty-six na katao ang pinatay niya, kasama dito ang mga unang matatanda sa Sinsadong. Habang nasa kustodiya ng kapulisan si Yoo, nagpanggap ito na siya ay nagsiseizure kung kaya't tinanggal ang pagkakaposa sa kanya. Agad siyang tumakas at bumalik sa kanyang bahay para linisin ang anumang ebidensya na magtuturo sa kanya. Labindalawang oras ang lumipas, nadakip muli si Yoo sa isang tawiran sa tulong din ng mga sibilyan. Sa kabila ng pag-aming muli ng sospek sa kanyang mga krimen at pabago-bagong testimonya, itinuro niya sa mga pulis ang kinaroroonan ng ilang mga bangkay ng biktima. Nagtungo din sila sa bahay ni Yoo, ngunit ito'y malinis na maliban sa ilang mantsa ng dugo na nakita sa kisame. Ayon sa testimonya ni Yoo, kinain niya ang laman loob ng ilan sa kanyang mga biktima dahil naniniwala siya na ito'y makapaglilinis ng kanyang kaluluwa at maaaring magamot ang kanyang epilepsy. Sinubukan ni Yoo na kitilin ang buhay gabi bago ang sumunod na paglilitis kung saan sinubukan niyang ibigti ang sarili sa Wolfan, ngunit napigilan siya ng mga jail guard. Walang nakuhang ibang ebidensya na magpapatunay sa unang salaysay ng sospek na dalawampu't anim katao ang kanyang pinaslang. Ngunit noong December thirteen, two thousand four, sa mga nakalap na ebidensya, siya ay nakasuhan at nasintensyahan ng kamatayan sa twenty counts of murder. Sa kasalukuyan, si Yoo Young Chul ay nakakulong sa Seoul Detention Center habang naghihintay ng petsa ng kanyang execution. Maaaring ang mga biktima ay naging representasyon ng mga taong umapi at nanakit sa kanya. Ngunit sa huli, hindi pa rin ito dahilan na gawin ang mga karumal-dumal na krimen.